Sa video na ito, matutunghayan natin ang kwento ng isang estudyanteng nagpaiwan sa dormitoryo para mag-aral, ngunit natagpuan ang sarili sa gitna ng isang nakakatakot na misteryo. Sa kanyang pananahimik, may kakaibang amoy at mga kaluskos siyang naririnig mula sa kwarto ng isang misteryosong lalaki na tila may lihim na itinatago. Sa pag-usisa niya, natuklasan niya ang isang lumang yearbook na naglalaman ng hindi nagbabagong anyo ng lalaki at isang nakakakilabot na mensahe na nagbabala tungkol sa mga estudyanteng dinudukot ng halimaw. Ano nga ba ang tunay na nangyayari sa dormitoryo at paano nila malalampasan ang panganib na dulot ng mga nilalang na nagkukubli sa dilim? May kilala akong estudyante na nagdesisyong magpaiwan sa dormitoryo noong Pasko. Gusto niya talagang mag-focus sa pag-aaral at research, lalo na't sobrang ingay sa bahay nila. Wala raw kasi siyang magawa kapag nasa bahay nila dahil sa dami ng mga kapatid niya at mga pamangkin na naglalaro roon. Sa dormitoryo, halos wala raw tao kapag Pasko, kaya tahimik at makakapag-focus siya sa pag-aaral. Habang nasa dormitoryo, napansin niya na may kakaibang amoy na nagmumula sa isang kwarto. Hindi naman mabaho, pero parang amoy lupa na basa at luma, yung tipong hindi mo maintindihan kung saan galing. Kapag natutulog na siya sa gabi, may naririnig siyang kaluskos mula sa kwartong yon. Parang may naglalakad na hayop na may mahahabang kuko. Hindi niya pinapansin yung mga bagay na yon kasi ayaw niyang matakot. Alam niya na kapag pinansin niya yung mga bagay na yon, ay mag-iisip siya ng kung ano-ano at hindi na makakapag-aral. May nakatira sa kwartong yon, isang lalaking balot ng mga benda. Lagi raw itong may dalang payong kahit hindi naman umuulan. Nakasuot ng makapal na jacket, gloves at sombrero. Hindi raw ito nakikisalamuha sa iba pang mga estudyante. Lagi itong nasa kwarto at lumalabas lang kapag gabi. Parang iniiwasan nito ang araw. Naging sobrang curious siya sa lalaking yon, kaya kahit gusto niyang mag-focus sa pag-aaral, hindi niya maiwasang isipin ito. Sinubukan niyang makipag-usap sa lalaki, pero hindi siya pinapansin nito. Isang araw, nakita niya sa isang lumang yearbook yung lalaki. Hindi nagbago yung itsura nito, yung height, yung katawan, pati yung mukha. Sa kabila ng mga bendang nakabalot sa mukha nito ay nakikilala pa rin siya. Lumang-luma na yung yearbook, pero yung itsura ng lalaki ay ganun pa rin. Doon na siya kinutuban na may kakaiba sa lalaking yon.
Isang gabi, nagluto siya ng spaghetti at nag-iwan ng plato sa harap ng pinto ng lalaki. Nagulat siya kasi kinuha nito yung spaghetti at nag-iwan ng papel na nakatupi ng napakaganda. Nakasulat doon yung salitang salamat. Natuwa siya at simula noon ay nagkaroon sila ng kakaibang ugnayan. Nag-uusap sila sa pamamagitan ng pagkatok sa pinto. Kapag may gusto siyang itanong, ay kakalampag siya sa pinto at sasabihin yung tanong. Sasagutin naman siya ng lalaki sa pamamagitan ng pagkatok. Isang katok para sa oo, dalawang katok para sa hindi. Minsan ay nagpapasa sila ng drawing sa ilalim ng pinto. Yung lalaki sobrang galing mag-drawing. Para bang nadadala siya sa mga kakaibang mundo na pinapakita nito, mga lugar na hindi niya akalain na posibleng makita. Paskong Pasko na noon at siya ay nag-aaral pa rin sa kwarto niya. Bigla siyang nakarinig ng sigaw mula sa kwarto ng lalaki. Sumilip siya sa labas at nakita niya yung anino na parang dahan-dahang lumalapit. May dala pang malaking sako na parang may gumagalaw sa loob. Nakakatakot talaga. Natakot siya at hindi na lumabas. Kinaumagahan ay may nakita siyang papel sa ilalim ng pinto ng lalaki. Nakalagay doon yung mensahe na, "Tulungan niyo ako, may halimaw na kumukuha ng mga estudyante." Pagkatapos ng Pasko ay dumating na yung iba pang mga estudyante. Sobrang kabado siya kaya agad niyang kinuwento sa mga kaibigan niya yung tungkol sa lalaki at yung halimaw na kumukuha ng mga estudyante. Kailangan talaga nila ng tulong. May isa siyang kaibigan na matapang at hindi natatakot sa kahit ano. Siya yung nagsuggest na pasukin nila yung kwarto ng lalaki. Baka raw may makuha silang ebidensya tungkol sa halimaw na kumuha dito. Pinilit nila yung pinto at nagulat sila sa nakita nila sa loob. May mga tunnel sa ilalim ng kwarto at doon sila dumaan. Nakita nila yung halimaw na kumuha sa lalaki. May mga kasama ito na nagkukubli bilang mga tao. May mga trinket na nakasabit sa dingding ng silid nito. Mga bagay na pagmamay-ari ng mga estudyanteng dinukot nito sa paglipas ng mga taon. Grabe yung laban, halos hindi sila makahinga sa takot. Pero gamit yung asin, holy water at mga dasal, nagawa nilang labanan yung halimaw at mga kasama nito. Nung makalabas sila, ay sinabi sa kanila ng lalaki na isa siyang nilalang na isinumpa ng kanyang sariling uri. Nagbabalik loob na siya at talagang nagbabantay sa mga estudyante para hindi sila mapahamak kahit pa isinumpa siya ng kanyang sariling uri.
Siya na ngayon ang bagong tagapangalaga ng dormitoryo at patuloy na nagbabantay sa mga estudyante laban sa mga halimaw na gustong kumuha sa kanila. Sa kwentong ito, natutunan natin na minsan ang mga taong mukhang kakaiba ay may mabuting puso at layunin. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga anino sa dilim.